Hello mga kapatid, mapagpalang hapon po sa inyong lahat, mga bro, sis, madam. Andito po tayo sa ano, bundok para mag-hunting ng mabilisan. Ito mga kapatid, maraming ano dito mga kapatid, mga kabibi. At maghanap din tayo ng ano, yung swaki. Pero bago ang lahat ng yan, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid. Yan po mga kapatid. Ito yung maraming mga mutya dito mga kapatid na kabibi. Gaya nito mga kapatid, oh. Yan, oh. Naging bato na talaga siya, hindi gawang suminto. Yan, oh. May malaki pa. Ito. Pagkaganda siya pero may kalakihan. Yan, oh. Gawang kalikasan to, ah, hindi gawang suminto. Medyo pang-altar lang ito mga kapatid. Magandang gawing ano, pang-altar. Yan. May, na, may nakuha din akong ano mga kapatid, yung suwaki. Yan. Ito po siya, suwaki at saka maliit na ito, yan, kabibi. Ito ay magandang dalhin o taglayan mga kapatid. Kung na, kung mabubuhay mga kapatid ang bisa nito ay mainam talaga na ano, proteksyon pangkalahatan. Yan, ito siya. Meron po akong eh, papaliwanag mga kapatid na tungkol sa aral kung papaano natin palakasin ang ating kakayahan mga kapatid. May tatlong personas mga kapatid na dasal, yung dasal ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Yan. Yan mga kapatid, ay hanapin ninyo mga kapatid ang dasal ng Diyos Ama, dasal ng panalangin ng Diyos Anak, At saka yung ano, dasal ng Espiritu Santo. Yan mga kapatid. Matapos naman yan mga kapatid ay hanapin naman ninyo yung dasal ng mga pinagkaisahan ng City Archangeles. Yan mga kapatid. Yung City Archangeles mga kapatid, ah, mga dasal ng mga bantay ng bawat araw. Yan mga kapatid. Matapos nyo mahanap yan, mahagilap yung ano naman mga kapatid, hanapin nyo naman yung ano, dasal ng apat na ebanghelista. Ang apat na ebanghelista mga kapatid ay yun ang nangangalaga sa elemento ng hangin, tubig, lupa. Yan mga kapatid, hangin, tubig, lupa at apoy. Yan mga kapatid. Pag nahanap nyo yan, debosyonan nyo mga kapatid. Hindi naman pwedeng ano, ibibigay ko lang ng basta sa inyo. Hindi na yon pinaghirapan. Yung kung ibibigay ko lang ng ano. Kung gusto niyo talagang ano, hanapin yung mapalakas yung kakayahan ninyo mga kapatid, ay maghagilap kayo mga kapatid. Mag halungkat kayo mga kapatid ng mga aral, mga lumang aral. Sapagkat naghalungkat ako mga kapatid ay medyo ano rin, matagal-tagal din na bago ko natagpuan. Yan mga kapatid, magtatanong, magtatanong-tanong kayo doon sa mga ano, kakilala ninyong mga batikan na mga manggagamot o batikang mga albularyo. Yan mga kapatid, or antingero sa inyong lugar. Yan lang po mga kapatid. Parang may ano dito, kaiba ito. Yan o, isang uri ng malaking ano, tulya. Ito, ito ata yung ano, medyo maliit. Yan, medyo maliit siya. Ito, pwede to. Medyo maliit lang siya. Yan mga kapatid. Hanapin ninyo yung ano, mga malalakas mga kapatid na ano, mga gamit na mga dasal. Pagkonsagrahan ninyo mga kapatid, at yung mag forty-nine days, mag forty-nine days kayo mga kapatid, dapat kumpleto kayo sa poder, pundo, bakod, balabal. Matapos doon mga kapatid ay hanapin niyo yung ano, dasal, panalangin ng Inang Birhen. Yan. Pag nahanap niyo yan mga kapatid ay dako naman kayo sa ano, sa mga pampalakas ng gamit, pangbuhay, at saka yung pandepensa na gamit, pandepensa ng mga dasal, gaya ng lihis, kabal, ayaw putukan, at marami pang iba, yung kabalkunat.
yung balikbala, basta marami yun mga kapatid. Kapag pinagkaisa niyo yung mga kapatid yun, ang pinakahuli doon mga kapatid ay yung may dasal na ano, yung nagpapaandar ng mga gamit, ng mga dasal, lahat ng uri ng dasal. Yan mga kapatid, may mga ano yan eh, susi, bali susi ng lahat ng mga dasal. Yan mga kapatid ang hanapin ninyo. Matapos ninyong banggitin yun mga kapatid, bali sampung lihis, sampung ayaw putukan, sampung ayaw tablan, at saka sampung balikbala, ganun. Selyuhan niyo mga kapatid. Yung selyo, matapos niyo susian niyo mga kapatid ng ano, yung sasabi ko na susi ng lahat ng mga susi. Yun. Bale kung for example dito niyo ikinarga lahat ng ano, depensa ng dasal. Matapos niyo ano yun, dasalin yun lahat ng dasal na ano, selyuhan mga kapatid, yung ay, susian ninyo ng ano, yung susi ng lahat ng mga orasyon. Ihip niyo pa cross mga kapatid, banggitin ng tatlong beses. Matapos mga kapatid ay ano na i ano niyo mga kapatid, selyuhan niyo mga kapatid. Matapos niyong selyuhan, pwede niyo nang gamitin. Yan mga kapatid. Dapat ang ikarga niyo sa mga ano mga kapatid, sa gamit ninyo o sa inyong katawan, yung kaya lang mga kapatid, yung kaya lang dalhin ng inyong katawan. Kapag nasubraan naman mga kapatid ay pwede kayong mahilo or para kayong lutang, ganun. Yung kaya lang sa katawan mga kapatid. Ang una, paglilinis sa sarili. Magdasal kayo muna ng isang ano, Ama namin, sumasampalataya, luwalhati, at saka yung Aba Ginoong Maria, yun. Matapos doon, sunod niyo yung paglilinis ng sarili. Matapos sa paglilinis ng sarili, doon naman kayo sa ano, puder, pundo, bakod, balabal. Maraming puder, maraming puder, maraming pundo, maraming balabal, maraming bakod, mas maganda mga kapatid. Matapos niyo yung anong dasalin yung apat na ano, haligi, puder, pundo, bakod, balabal, sunod naman yung mga kapatid na gagawin niyo ay yung ano, pampalakas ng gamit, lahat ng uri ng pampalakas. Yun, matapos yun, mga isa-isa, mga kung maraming pampalakas na gamit, pangbuhay, mas maganda rin. Sunod niyo na lang yung ano, sunod naman yung ayaw putukan, lihis, yung mga depensa, kontra kulam, kontra lason, kontra ahas, at lahat-lahat mga kapatid, isunod ninyo. Matapos naman ng lahat, Yung susian ninyo mga kapatid, yung pampagana ng lahat ng mga dasal. Yun, ihip niyo pa krus, banggitin tatlong beses, ihip pa krus sa gamit. Yan mga kapatid. At silyuhan niyo mga kapatid ng yung kung wala kayong pangsilyo, yung ano mga kapatid, yung manak, akananakan, akanakanam. Ihipan niyo tatlong beses niyo banggitin at saka ihipan pa krus yung gamit. Yan lang po mga kapatid. Sana po may natutunan kayong aral ngayon mga kapatid. Sa mga hindi naniniwala sa mga gantong usapin, pakiskip na lang po mga kapatid. Huwag na lang pong mag-iwan ng kung ano-anong comment bilang respeto lang po sa aming mga naniniwala sa lihim na aral ng Amang Malikha. Yan mga kapatid, lihim na yung naniniwala sa bertud ng kalikasan. Yan mga kapatid, ingat kayo palagi. Shout out nga pala sa lahat kong mga kaibigan na mga vlogger, antingeros, at sa lahat-lahat ng tumatambay sa aking munting channel, new subscriber, at sa mga solid sub- subscriber ko, shout out sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Palagi nating tandaan na magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.